Ayan, isang magandang hapon mga kasaka. Hindi tayo nakapag-video kaninang umaga. At uh, salamat sa Panginoon kahit pa paano ay uh, umulan na. Nadiligan na yung ating okra. Kasi naalala ko yung okra ko eh. Natanim doon sa area two. Ay uh, kailangan, kailangan na madiligan yun kasi uh, hindi tayo makapag-apply ng abono. Kasi iniintay natin umulan. So ngayon umulan. Maybe tomorrow ay uh, makapag-apply tayo ng abono. Meron mapuputing okra oh. Ayan oh. Araw-araw meron napuputi doon yung okra mga kasaka. Magulangan na nga oh. Ayan oh. Tanggalin ko muna gamit yung gunting. Ayan. Ayun. Okra din dito. Kapuputi lang natin dito ng isang araw eh. Ayan oh. Tapos dito may mapuputi din na. May mga harvest din na sitaw. Putihin na natin. Baka lumakas pa ulan. Ang haba mga kasako. Isipin niyo, no? Haba. Ayan oh. Galante variety. Kunin na natin mga kasaka. Isang ulaman na to. Limang piraso isang ulaman mga kasaka. Ayan o, haba. Dayang bunga. Loaded. Ayan o. Meron sa ilalim. Tapos sa ibabaw. Ayan o, sa ibabaw dami. Effective yung ating uh, ginawang pag ano, prune. Tapos to, yung kanya na yan, may kasunod pang bulaklak ayan o. Kaya ingat lang sa pag harvest mga kasaka kung may tanim kang sitaw. Ayan o. Kasi bubulaklak pa yan dyan sa kanyang kanyan. Ayan o. Kunin ko muna pala itong mga gulay kasi baka umulan. Bago tayo punta sa greenhouse. Sa greenhouse ay meron tayong mahalagang gagawin doon. Tayo ay mag sa side shoot pruning. Kunin muna natin itong mga gulay para mamaya kahit umulan. Ano. Oh, lutong. Rigya mga kasaka. Ito pa. Oh, lutong oh. Ito pa. Iyon oh. Ito pa isa. Nilaga lang ito. Sa katalong-katalo na. Tapos may talong. Oh, sarap nun ah. Yan mga kasaka oh. Lagay ko muna dun sa ibabaw ng truck. Daanan ko na lang mamaya. Mamaya na natin pasok sa bahay. Ito lang muna natin ilagay sa ibabaw ng truck. Yan.
Ayan mga kasaka. Bali ang ating uh, isama natin yun yung ating itatalbos na ampalaya. Bali ang ating palaya ay meron ng buko ng bulaklak. Pakita ko sa inyo mamaya. Ganda rin ang ating talong. Yung ilan dyan may mga sulong na na bulaklak pero pinuputol. Pakita ko sa inyo mga kasaka. Maambo na oh. Ayan mga kasaka, ang ganda na ng ating talong. May mga buko na ng bulaklak yan mga kasaka. Ayun oh. Buko na ng bulaklak. Lumaki na mga kasaka. Oh. Lumapad na yung dahon. May epekto na yung triple fourteen na in-apply natin. Ayan. Mga kasaka, punta na tayo sa greenhouse at nalakas na ang ambon. Dito sa greenhouse ay tayo ay samahan niyo ako. Tayo ay mag pruning. <clears throat> Yan. Ay siya nga pala mga kasaka. Kung mapapansin nyo, ayan o. Ang ating pipino ay ang lalaki na. At uh, mga tatlong araw na lang ang ano, bibilangin. Baka yan ay nakagapang na sa kanyang ano, sa kanyang twine. Ayan o. May bagay na siya oh. Ayun o, may sungot na nga eh. Kita niyo yung mga kasaka oh. Ito oh. May sungot na siya. Ayun yung kumakapit sa mga vine na yun oh. Makita. Ayun oh. Ito oh. Ito oh. Ayan oh. Yan yung kumakapit sa vine. At ayan na nga mga kasaka. Sobrang daming side shoot. Ayan oh. Sabi ng John chapter fifteen verse two. Sabi doon, pinuputol ko o inaalis ko pinuputol ang mga sanga hindi namumunga. So, ayan. Biblically, sinabi ng Bible yun. Kaya pala uh, required talaga tayo na mag-pruning. Pruning po yun. Ibig sabihin sa terminology ng farming ay pruning po yung sinasabi ng Bible. Ang mga sangang hindi namumunga or hindi kapakipinabang ay pinuputol, natutuyo at ginagawang panggatong, sabi ng Bible. Ayan yung buko ng bulaklak mga kasaka. Focus. Hindi mag-focus eh.
Ayan. Try natin i-focus. So ayaw mga kasaka, blurred. Pero ayan no. Marami sila dito eh, na nakitaan ko ng ganyan. Basta yung uh, siyang may bukilya tapos may nakasalong ganun. Parang nakasaklob. Buko ng bulaklak yon. Ano siya? Bali male flower. Wala pa tayo nakikitang bunga. So, ayun ang focus natin dito mga kasaka. Dahil ang taas na oh. Taas na sa akin mga kasaka. Ayan nyo. Taas na sa akin dito. Ayan. Kaya tayo ay magpo-pruning. Dito muna tayo. Actually mga kasaka, yan ay uh, napuputol yan. O yan, napuputol na. Pwede itong ulamin. Mm, lutong. Ayan oh. Sarap nito. Mm, saka, pwede pwede na yan. Tsaka ito pa. Tanggalin na natin yan. Ayan, oh. Para tumaas lang ng tumaas at mag-focus lang dun yung nutrients, no. Gusto ko kasi pataasin to eh. Ayan. Bago natin ipagpatuloy mga kasaka, ay uh, nakakatuwa. Pagtingin ko, sibol na agad yung mga sitaw na tanim natin. Ayan, baliktad pa ang tubo nitong isang to. Ito lang ha. Ating iaayos. Isipin mo, yung ugat ang pumunta sa ibabaw. Ayan, ayos natin yan. So, ito din oh. Ba naman tong sitaw na to? Pabaliktad kung tumubo. Sapagkat lagyan siguro ng uh, buto. Ayan. Ayan oh. Ayun oh, angat na yun oh.
So, yun, angat na rin ah. Angat na rin to. Tapos, meron kami ditong pinunla na bulaklak. Ang ganda yung bulaklak na yan mga kasaka. Tapos yun, Rosas de alas dose. Ayan, oh. Okay, balik tayo sa pruning. Mga kasaka. Napakaganda ng tingnan na ng mga kasaka. Very green na. Dito meron na rin pala. Yan mga kasaka. Kapag itong uh, itong dulo nito ay umabot na doon, dito sa may vine na to. Ito. Focus natin. Pag umabot na to sa vine na yan, iaalod ko na magkaroon na siya ng sanga. Para tong part na to, mapuno siya ng ano, ng uh, ng bagin. So pag din dito sa ano, kailangan clear dito. Yun ang uh, sistema ang gagawin ko dyan, no. Tapos yung dahon din sa ilalim, babawasan ko na yung maliliit. Ayan. Kasi sobrang lalaki na talaga.
Narinig niyo mga kasaka. Umaambon siya. Umaambon eh. Lumalangit sa plastic po dyan kasi nakita ko meron ng mga maliliit pa na hindi pa naman dapat makapuputulin na yan. No? Pahaba-habain po yan mga kasaka. Tapos marami ng female flower na nakita ko. Isa na nga to. Tapos ayun oh. Isa na yan oh. Ano nakikita? Ayun yun. Ito, ang ganda. Tapos ito. Ayan mga kasaka, female flower din yan. Ayan oh. Yun. Ito. Itong ano to. Tapos itong nasa ibabaw, dalawa rin to. Ayan to. Tapos ito. Ayan to, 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 to. Tapos to, dito pa lamang meron female flower. Female or bunga na to. Ah, female. Ah, male pala. Sorry mga kasaka, male flower pala yun. Hindi siya female. Sobrang ganda ng ano natin, oh. Lapad. Lapad mga kasaka.
Mga papansin nyo, lapad oh. Lapad ang dahon. Mga katuwa. Ano? Talagang pagtoy mapapabunga natin mga kasaka. Kaya hindi na tayo papawala ng tanim dito sa greenhouse. Pechay natin oh. Ganda. Hindi ko muna siya didiligan ngayong araw kasi ah, tingin ko naman ay basa pa eh. Maakulimlim kasi buong maghapon. Kaya yun na nga mga kasaka. Hindi gaano nag-evaporate yung tubig dito sa idinilig natin kahapon. Kaya hindi muna tayo magdidilig. Yun na. Lipatin natin itong mga milagrosang yan. Ano, mga damo. Nakikiagaw po yun sa mga nutrients dito. Yan o, halos talagang ano, pare-parehas ang tsura ng ating mga tanim na pipino. Ayan, proportion sila ng laki. Ito no. Tapos masasamahan pa, ang gandang tingnan no. Masasamahan pa ng ganyang napaka-greeny veggies na pechay. Ano ba mga kasaka? Isa sa maganda sa pechay mustasa ay uh, ito ay naturalizer. Ayan mga kasaka, nag-out pala yung ating video no. Salita ko na salita, wala na pala, nag-exit. Hanapin na siguro ng kamay ko. So ayan mga kasaka, uh, umaambon. Meron pa kaming konting naiwang gamasin sa area to, sa farm to. Kaya hindi tayo makakapunta doon kasi yun nga, umuulan. Tapos yung mga siling yun na namumulang yun. Ayan. Ayan natin po. Zoom. Ayan o. Oh. Yung mga siling yan, i-harvest sana namin yan. Kaya lang umuulan eh. Siguro sa mga susunod na araw na i-harvest namin yan, no? Ayan o, pulang-pula o. Ang gandang tingnan eh. Ayan o. Pula, yellow, orange, no?
Oh, mga kasaka, ito lang yung ating kaganapan dito sa ating greenhouse. Hindi tayo makapag-video sa farm two. Siguro sa bukas schedule namin ng harvest. Kaya mag-video tayo doon. Na. Tapos, uh, mag-aabono na rin. Schedule na ulit ng abono. Matakaw nga lang sa abono ang, ang talbos. Kaya, yun naman, pag tinalbosan mo, ay uh, babalikan ka naman ng doble-doble na, na talbos. Lalo na ngayon, maganda ang presyo. Kaya, bawing bawi. Ayun, hanggang dito na lang ating video. My name is Joel Albert Bueno, ang inyong kasaka, kasama tungo sa maunlad na agrikultura. Ayan mga kasaka, kung di ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel at di ka pa rin nakapollow sa ating Facebook account, ay pakipollow na po kami. At uh, subscribe kayo dito sa ating YouTube channel for more videos na i-upload natin. No? Keep safe, God bless mga kasaka.